So guys, magmumukbang tayo ng ano guys, ito, chicos guys. Ito guys, tingnan nyo guys. Okay, mga amigos, nandito tayo ngayon sa maraming chikosan dito sa aming lugar. So, magmumukbang tayo ngayon ng chicos mga amigos. Hanap tayo ng bunga ng chicos. Wala pang bunga na nakikita natin. So guys, magmumukbang tayo ng ano guys. Guys, mukbang tayo ng chicos guys. Puno ng chicos guys. Oh. Kainin natin guys. Sarap to mga idol.